Tapos na guys. Humalakak na siya.
Bagong design.
Halakhak ng tagumpay. <laughs> Ayan.
Bagong design.
Bagong design daw niya.
Ano nagalawin?
Hindi nagalaw. Hi guys, ayun nga, tapos na yung aming ano, CR. Tinapos niya na ngayong linggo na nagpanggabi siya. Kasi siya lang din naman ang gagawa. Ayun guys, oh. May faucet na siya, kaya lang slanted. Yung bibig ko ang nakikita eh. <laughs> Ayokong buksan yung ilaw. Wait lang. Ayan, slanted siya. Hindi na kasi siya mapilit kasi higpit na higpit na to. Pero guys, oh, yung pader namin may butas. Butas to kasi syempre kailangan lagariin. Ayun oh, wait lang. Ayan oh, kita nyo ba? <laughs> Ayan oh, yung kaserola pa nandun sa lapag. Ayan. Pero sisimintuin din yan. Yung inis ko guys, papunta ng galit. Pero naawa naman ako. Di ba itong ano, itong AC. Ayan, dyan sa may bintana na yan. Ang sa katapat niyan, ano, yung halaman namin sa may lamesa. Dito nga ako tatapat sa may ano, sa may electric pan na maliit. Inaayos ko yung ano, yung sa ilalim niyan, may ano, may yung timbang maliit. May timba. Tsaka yung mga halaman ko nandyan. Inaayos ko, pero <sighs> ginugulo nila. Tapos, <laughs> basta, uy, alam mo yun, inaayos ko, gulo nila. Kasi, yung aso nila, pag tanghali, dyan na nila tinatali hanggang gabi. Tapos kinabukasan, doon nila inaano, doon sa kabilang bahay itinatali kasi mainit dito pag umaga eh. Eh, walang masisilungan yung mga aso nila. Kaya dyan sa lamesa, dyan sa ilalim ng lamesa sumisilong kasi mainit nga. Eh, di ba, So, sobrang init kahit aso nagkakasakit na heat stroke ba? Yun. Halhal nga lagi yung mga aso eh. Naawa ako sa aso. Kasi wala silang matinong silungan. So yun, tingnan nyo na lang. Ayan guys, oh. Ayan. Tingnan nyo. Gulong-gulo na siya. Dito yan, oh. Dito yan. Inayos ko yan lagi. Dito yan sa ilalim. Pero pag tanghali, nandyan na yan. Nandyan. Kasi itong mga halaman na to, ayos ako ng ayos. Ayos, sige, ayos. Pero pag tanghali, nagugulo. Kasi nga, yung mga aso dito nagsisilong sa ilalim ng lamesa sa sobrang init. Wala kasi, wala namang masisilungan na matino. Ayan. Ganyan. Ganyan ang ayos, oh. Ganyan na nga lang ang ayos, eh. Pero wala, ginugulo pa rin. Kasi nga, walang sisilungan yung aso. Namatay na nga yung ibang halaman ko, eh. Ayan, oh. Tulad niyan. Tulad nito, oh. Damage na naman. Hindi na rin ito magtatagal. Ayan, ganyan na itsura. Wala na kasing bakod, guys. Ayan, oh. Wala nang bakod. Nabulok na yung bakod, eh. Bakod nila yun. May bulaklak na din to, guys, ng mga halaman ko. Ito meron na din, bulaklak. Dalawa. Yung isa hindi pa nabuka. Tapos yung isa andun, oh. Yun lang. So, ayun. Sabihin niyo nga kung wala akong karapatan <laughs> na makaramdam ng inis hanggang magalit. Nagagalit ng itsurang to. Wala naman kasi ako magagawa kasi wala namang bakod. Nakakadena naman yung mga aso. Walang masilungang matino. Kasi net lang naman yun. Yung net nila guys, kung ewan ko kung nakita nyo. May net na din sila ganyan sa amin. Eh, kanina lang yan kinabit. Hindi naman yan ano eh. Hindi naman yan, ano ba tawag dito eh? Basta yung init, hindi kaya ng aso kaya sa lamesa sila, sa silong ng lamesa nagsisilong. Kawawa nga yung mga aso eh. Kasi laging nasasaktan. So anyway, yun lang. Wala na yung asawa ko, pumasok na. Kasi panggabi siya. So see you again next time, guys. Bye. Ah, wait lang. Gusto kong purihin ang aking face. Kasi sa sobrang tubig ata kaya ganyan na. <laughs> Char. Bye!